Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Inaresto ng mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A at iba pang alagad ng batas ang isang big-time uh, trafficker na nakuhanan ng shabu na nagkakahalaga ng humigit kumulang sa three point four million pesos sa Batangas City. Ayon sa ulat, nasa kote ng pinagsamang puwersa ng P D E A, Philippine Coast Guard, Philippine Ports Authority at mga lokal na pulis, si Ronron Eugenio Reyes, twenty-four anyos, sa isang buy-bust operation bandang alauna kinse ng hapon sa Batangas City Port, sakop ng Barangay Santa Clara. Sa operasyon, nakuha sa sospek ang limandaang gramo ng shabu na nagkakahalaga ng three point four million pesos. Nag-iimbestiga ang P D E A para matukoy ang pinagmula ng iligal na droga. Ang sospek na residente ng Roxas Oriental, Mindoro ay uh, kabilang sa high-value target uh, sa kampanya ng gobyerno laban sa iligal na droga. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.